Gusto mo bang gumamit ng mga transition words sa iyong mga essays o sa lahat ng pagsulat na ginagawa mo, lalo na kung nag-aaral ka, kung gusto mo lang magsulat talaga? So, pag-usapan natin yung mga transition words or tsaka phrases na yan na pwede natin gamitin at tsaka paano siya gamitin. Minsan ba nakababasa ka ng mga written outputs, let's say essay, o kaya ay short story, o kaya ay letter na mayroong hence? 'Di ba? Parang ang professional niyang basahin, ang ganda niyang tingnan, tsaka parang syempre gusto mo rin magkaroon ng improvement. Gusto mo gamitin yung hence sa iyong mga written output. Paano nga ba natin gagamitin yung hence na yan? Sa atin kasi pwede naman natin gamitin yan kung typical lang naman tayo estudyante, ano, pwede that is why, therefore, mga ganyan. Yun yung common na ginagamit natin. Pero pwede rin tayong gumamit ng hence na yan. Kala mo sila lang ah. Okay. Paano ba natin gagamitin yung hence na yan sa pangungusap? First is, kailangan muna nating malaman kung ano ba yung ibig sabihin ng hence. Nabasa ko sa merriam-webster.com na ang hence, pag gagamitin natin siya, ang ibig sabihin pala is from this place or from this time. So, ang ibig sabihin, kung gagawa tayo ng pangungusap na pwede natin sabihin from this place or from this time, pwede natin gamitin yung hence. O, example, the project will be completed at the end of the decade, 2 years hence. O, di ba? 2 years from this time. Di ba? Oh, okay. Ang kita, no? Yun. Yun yung example na nakita ko, no? Okay, according naman sa Cambridge.org, yung hence, ang ibig sabihin nun ay, that is the reason for or that is the explanation for. So, ibig sabihin, siya yung end result. Ano, siya yung effect ng cause. So, pagka gagawa tayo ng pangungusap at cause and effect naman yung gagamitin natin, so, pwede tayong gumamit ng hence. So, example na nakita ko is, he's just got a pay rise, hence the new car. Ayun, he has just got a pay rise. That is the explanation for the new car. O, di ba? He has got the pay rise. That is the reason for the new car. So pinaikli natin yung that is the reason for or that is the explanation for, ginawa na lang nating hence. So, yun yung kung paano gamitin yung hence. Another example is, she's just found out she failed her exam. Hence, her bad mood. O, di ba? She found out she failed her exam. That is the reason for the bad mood. That is the explanation for her bad mood. O, yun yun. Kaya gumamit tayo ng hence para medyo mapaikli, tsaka medyo mapaganda yung ating pangungusap. So that is for the hence.